E-flex ko nga lang pala ang ginawa ng aking asawa bago siya na-stroke at panahon ng pandemya. Dahil nga karamihan sa atin ng mga panahon na yon ay sa bahay lang, ito ang kanyang pinagkabalahan, ang mag-paint at ganyan, mag-drawing-drawing. Ayan yung kanyang mga nagawa. Kung kaya naman, naging display na rin namin siya sa bahay. At nilagyan na rin ng frame, o diba, bagay siya dito, o. Sa sobrang boring nga ng panahon ng pandemya, pati itong kwarto nadamay na sa pagpipaint, o tignan nyo naman, meron pang pangalan ko at pangalan niya. Ito naman ang kanyang binigay sa kanyang kapatid at pamangkin na dinisplay sa kanilang bahay. Ito naman, 24 years ago na, pero tignan mo, nandito pa rin, nakatago at talaga namang iniingatan niya. <laughs> At syempre, naka-display din. Sa next video naman ay ituturo ko kung paano nabuo itong display na to na gawa sa straw. At ayun nga, dinisplay rin namin sa bahay. Sa totoo lang, merong umorder sa amin yan at idinisplay niya sa kanilang bahay. Dito lang din sa baryo namin. Hello po sa nakabili po at nagpagawa. Marami kaming mga nagawa gamit ang straw na yan. Ang iba, binigay ko sa aking biyanan. Yung iba naman ay binenta. Thank you po sa panonood.